Mapagpalang araw po sa ating lahat. Siya po si Ate Cheryl Brania Angeles, 45 years old. Nagtatrabaho po siya sa Hong Kong at last year, November 2023, umuwi po siya ng Pilipinas gawa nga po ng kanyang sakit. At sa kasamaang palad, hindi po siya agad na idala sa pagamutan dahil sa kanyang kagustuhan na manatili lamang sa kanyang bahay. Umabot po sa punto na lumalaki na po ang kanyang tiyan. Last April 2024, naidala po siya sa pagamutan sa Provincial Hospital South Cotabato. Base po sa kanyang mga results, meron po siyang bukol, myoma, bali apat po, at meron po siyang heart failure at saka high blood. So June 2024, isinugod po ulit siya sa pagamutan dahil po lumalala na po talaga ang kanyang kalagayan. Dahil nga po lumalaki ng lumalaki po ang kanyang tiyan, umabot na po sa punto na namamaga na po yung mga paa niya at saka puwet niya. Halos lahat ng tubig ay bumaba na po at dumating din po sa point na nawala na siya ng ganang kumain. So sa kasalukuyan, nasa South Cotabato Provincial Hospital po siya naka-confine. Sana po ay mapansin po ng kanyang mga kaibigan at makakarating po ang bidyong ito. Sana po makatulong. Sa ngayon po ay gumagawa po ako ng fundraising para po sa kanya. Sa kasalukuyan po ay nakalikom na po ako ng 14,000 para po sa kanya. Dahil po base sa result niya ngayon po ay sinabi ng doktor na kinakailangan niyang dalhin sa mas malaking hospital, which is sa Davao City. Napakalayo po ng Davao City dito sa amin. So need niya po talaga ng ating mga tulong. Dahil po ang sabi ng doktor, kinakailangan na talagang maoperahan soon as possible. So kagabi galing po ako doon. 8 liters na po ang nabawas na tubig sa kanyang katawan. Malaki pa rin po kahit na 8 liters na ang natanggal, sobrang laki pa rin. Sana po ay makayanan niya ang lahat ng sakit dahil po mayroon po siyang apat na anak na umaasa po sa kanya, umaasa na gumaling at makapagtrabaho ulit sa Hong Kong. Sana po mapansin niyo po ang bidyong ito.
Sana po ay marami pong mabubuting puso sa atin na makatulong po sa kanyang kalagayan. Sana po soon as possible ay mauoperahan na po siya. Kaya po ako nananawagan sa mga kapwa OFW na sana po mapansin po natin siya. Sana po kung ano man po yung mga nararamdaman natin, huwag na po natin patagalin at magpa-hospital na po tayo. Dahil po sa kanya, sa katigasan ng ulo, umabot po sa sitwasyon na lumaki na po ng lumaki ang kanyang tiyan at umabot sa hindi na siya makalakad. Sana po wala na pong mangyayaring katulad nito dahil po sobrang hirap. Mahirap po talaga. Nakakaiyak, nakakaawa.